Go! Yan guys, balot-balotin, balot-balotin lang. Mga ano lang nga, mga pampatuwa sa mga bata. Kasi alam naman natin na nung naging bata din tayo, ganun din. Mabigyan lang tayo ng konting candy, tuwang-tuwa na tayo, di ba? O, ngayon, ayan. At bukod naman dito guys, sa mga bigay na ito, may mga food na rin sila. So, may mga kakainin naman na maayos din. So, ito ay parang extra lang nila pagkatapos ng katuwaan nila, meron din silang konting bitbitin. <laughs> Di ba tayo mga bata, tuwang-tuwa tayo kapag dati pag binigyan tayo ng ganun, eh tuwang-tuwa na tayo. So ngayon, ito lang guys at ano. So magluluto pa naman kami ng uulamin. At syempre, may mga ano na rin, may mga ibang pagkain na rin doon sa school. So, kaya heto ay extra. Kasi may mga ano sila guys, mga palaro-palaro baga sa mga bata, 'di ba? Tuwang-tuwa na ang mga bata niyan kahit simpleng simpleng balot-balot, yan ay katuwaan sa mga bata. Kaya ayan. Di lang naman kay isa lang bigyan. So, dapat lahatin na, di ba? Kusa sang ating kalooban na mapatuwa lang mga bata. Tuwang-tuwa talaga mga bata pag ganyan makasya naman. Kasi naranasan natin eh. So, ayan. Magbalot-balot lang tayo ng mga sari-saring ngat-ngatin. <laughs> O, di ba? Yun lang naman ang katuwaan eh pag ano sa mga bata eh. Mga palamuti kapag party, kailangan talaga laging ganyan. So, ngayon, ilan sila, Lin? 26? 26 kabata, guys. So, aanuan din natin ng ano, Magluluto din ang aking manugang ng kaldereta para pananghalian din doon. Meron na rin guys mga nagdadala din doon ng pansit, spaghetti. So, sari-sari naman doon ang kakainin din nila. Kaya, ito ay ano lang kasi may palaro-palaro. So, ayan. Hindi, ito din yung handog ng aking apo sa kanyang mga kaklase. So, meron din siyang pamigay ng kanyang mga kaklase. Kaya, di ba? So, at least, may katuwaan ang mga bata habang nagpa-party. May katuwaan din sila. Ganun lang. Simple man, basta sa bukal sa kalooban ang pagbibigay, yan ay napakasaya pa rin pakiramdam. Dahil bukal sa kalooban. So, ayan, simpleng balot-balot lang guys at maiabot sa kanila. May ano na yan sila. May mga food naman sila, kaya pwede lang itong pampaano kasi may palaro-palaro sila guys. So, ayan. Kaya, 26 silang kabata din sa loob ng classroom. Kaya, sabi ko, magbili tayo ng mga kahit assorted candies or ano bang kagaya niyan para naman maiabot din sa mga bata. Tapos, mag-ano din naman ng pagkain, magluluto din. So, di ba? May bata, guys, may kamay ng bata, guys, na dumukot. Ayan, namili din siya, guys, oh. Namili din siya, oh. Oh. <laughs> May buena mano na, guys, yung batang kumuha dito. Okay. Ayan na siya, guys. Okay. Tuloy lang ang ating pagbabalot. Ayan. Para din sa kanila. Ayan. Magluluto pa ng mga food, guys, para dadalhin doon. Kasya ba yung balot? Ay, sa bagay, meron pa isa, no? Meron pang ibang, ano. Tapos, pagkatapos yan, idagdag-dagdag na lang kapag, ano, may natitira.
Ayan. O, diba? Ganyan lang. Simpleng katuwaan sa mga bata. Ayan siya, guys. Ayan.
Kailangan ng giliis.
Ayan. Et, baka konti lang siya.
Wala na giliis.
Hayaan mo na kung wala, idagdagan mo na lang. Ito, oh, may isa pa.
Ano?
Dagdagan mo na lang ng ibang ano, items. Ayan.
Pambalot ng kaso yung giliis.
Okay lang yun. Dagdagan na lang na ano. Hindi naman yan na ano, mabata. Basta importante yung
Hala, nakailan ka na, be.
ayan, guys. <laughs> Yung lollipop, binuksan lang.
Ipait.
Hindi inano.
Ipait jud niya pod, oh. Nagpait jud pod ng tao siya.
Yan, guys. Thanks for watching.